Para sa iilan, ang buhay dito sa mundo ay isa lang malaking bulwagan. Kailangan mong gumawa ng mga kakaibang gimmick para bumenta ang bawat palabas na walang pinagkaiba sa mga pulitikong manlilinlang na matatamis lang ang dila sa panahon ng halalan. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang naging takbuhan ng mga nangangailangan, naging bukas palad ang sa kanya'y mga kumakatok at di maipagkakailang naging malaking bahagi ng kasikatan ng mga ito. Ngunit naging kontrobersyal sa paraan ng kanyang pagpapakilala sa mga talento na may halong kakaibang pakulo, gamit ang kakaibang estilo ng kasinungalingan na bentang-benta naman sa mga tumatangkilik sa bawat palabas. Ang kwento ng kontrobersyal na talent manager na si Doctor Rey dela Cruz o yung tinaguriang